Nice siya agi kasi na sa ubos, ma'am.
Hi, gamit ni Rizal. Ooh, ang mga
Kuan mo kita.
Ang gana mga tao ko dito oh, preserve na murag butiki o salamander di siya makita sa video.
maagang pag ah. Scientific.
Nay, preserve na ora oh. Gani nakularan og formalin na kaging.
You see. Guys, here you go.
Preserve na salamander o butiki.
Mga halaman.
Nya wala na namanhan tanawa di ba okay pa ang lalo mga
Rizal's beloved foreigner. As in, nice kay Agi, promise.
Oh, tinuod ano?
Promise.
Dili makita kaniya ra ko pusing-pusing diha.
Nice kay Agi. Nice kay Agi Rizal.
Baron.
Ay.
Basin sa lain na cellphone makita.
Ay ka Josephine sa iya din ni mga kuan.
Makita nimo pag
Ta?
nasa botelya.
To Josephine.
Sir, my darling love, I receive
Kita di ba?
Oh, iyahang mga kuan.
your.
Si Josephine Bracken. So to? Ngalan basta na.
Letter na niya?
Yes. Letter niya ti pa kuan ka Josephine Bracken katong iyahang kuanan.
Ah, dara mo na diha oh, mo yang real itsura. Kaning kaging.
Hello mga isda.
Dili na mo mapicturan.
See?
Tanawa sa botelya.
Ang manunulat.
Kani sa pud okay kaging kay
Ooh, awit na manlalakbay. Uy. Uy. Wow. Dili makita, lagos makita. Ang shadow. Kopya na guhit ng palamuti na tagpuan din sa. Wow. Unsa man po ni mga tiki nga gipang preserve. Sa para asa man po ni nga. Tubuan ni. Guys, nice kay t-shirt oh. Chucks Ganern. Oh, na mga tulingan ug uban pang mga isda. Isda, isda, isda. Unsa man ni nga isda? Oh, naay bulan-bulan, anduhaw. Ilan sa mga isda sagana sa lu. Ah, so di kuan mo abundan sa dapitan dai ni siya. Abi ko apil ko ni kuan.
Dili lang na.
Liham, liham.
Mo na tanawa siya tanawa niya akong naong.
No, mga shells. Shells and everything. See, dago ilang shells.
Mamay ko pagalili.
Well, actually, okay, hello.
Awa sa chill pa kayo una pa mo photobomber ko dili. Ah, mo photobomber ko dili tanawa yan. Dili.
Tax the.
Photobomber ko. <laughs>